So yun mga kaibigan, papunta kami ngayon ng Cubao. Ano kami,
Tatlong bus tayo.
tatlong bus. Papunta ng Cubao kasi pupunta ng Baguio.
Nasa Cubao tayo ngayon, kuya.
Hello, isa, dalawa, at isa. Yung mga kasama mo mga duty, oh. Maglalagalag kami ngayon sa Cubao. Hindi ko maintindihan mga kaibigan sinasabi nila. Nandito nga pala kami ngayon sa Obhur. Yan yung bahay nung ano, may-ari ng ospital ng Erfan. Ano ba meron ngayon, birthday?
Yes, birthday.
Nag-birthday ng may-ari nung ano, nung ospital ng Erfan. Kaya invite kami dito. Ito yung mga kaibigan, no?
Ang ganda ng lugar.
Tabing dagat. Ayan, oh. Sarap dito mag-jogging sa umaga, ano? Yung dulong yun, ano ba yung bahay na yun?
Ano yan? Hangganan na. Oh, hangganan.
Malalim kaya ito?
Malalim yan. Malaglag ang cellphone mo dyan.
Hindi, mababaw. Kita ko yung buhangin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Alright, ladies and gentlemen, welcome to the Dr. Erfan Bagedo Hospital, the Get Together Party. So, a few minutes ago, we will start our
Tara, balik na lang tayo.
Sige, dan, magbibideo lang papunta doon.
program. For other colleagues, so you're welcome here today.
May aircon pa guys, oh. Pinaka-rest house. Malayo-layo din pala, no? Yan yung ano. <laughs> Mayaman kasi guys yung ano, yung may-ari ng Erfan. Ang dami maliliit na isda, oh.
So yun mga kaibigan, pipila na kami para sa pagkain. Ang dami ng mga bisita. Kaya pila-pila ng pagkuha ng pagkain. So mga kaibigan din yan, ano, bus na automatic. Ayun. Automatic. Eh yung ano niya, oh. Ito yung ano niya. Cambio niya, oh. Parang ano, parang ang gandang i-drive niya rin, matic. At ganito naman yung ano nito. Wala pa yung pasahero. Tatlong bus ito eh. Ah, dyan yung isa. Ayan, dyan yung isa. Dito naman yung isa sa kabila dito. Yun. Kasi birthday ngayon ng ano, manager at may-ari ng Erfan Hospital dito sa Jeddah. Ay yung ano, kumbidato yung mga staff. Pero guys, hindi ako staff ng ano ng Erfan. Siya yung staff ng Erfan, oh. Si Bibang. <laughs>
May bangka dyan.
Hindi ako makatawa, bungal. Mga kaibigan, ano lang pala ito? 47 passenger. 47, bale 48 kasama ang driver. Sa passenger dito, mula yung huli hanggang dyan sa una, 47 lang. At mga kaibigan, oh, ito may CR dito. Ayan, oh, may nakalagay na ano, babae, lalaki. Ayan, ang galing, di ba? Ito yung mga bus dito na ano, mga kaibigan, ito yung private bus dito sa Saudi. Private bus na yung mga pang-arkila. Yung mga inaarkila ng mga company pag may okasyon sila o saka pag may mga ano. Ano nga ba ang tawag doon pag may mga ano, ano ba yung mga turista na pupunta dito? Yung ginagawang tourist bus, di ba?
Tourist bus. Oo, tourist.
Tourist bus. <laughs> Ayun mga kaibigan, ano to? Ito ay pang tourist bus.
Pangit eh. Ha? Hindi makatawa ng ayop si Bungal, eh no? Sinuntok.
Kaya mo nagwapo naman.
<laughs> Sana all. Sinuntok kasi ako ni Bibang eh. Kaya nabungal oh. Wala pa rin laman yung kabila doon. Kakaunti pa, hindi pa naalis.
Sa'yo.
Ay, wala na. Ay, wala nang bakante doon sa unahan.
Eh, wala pa balak kumuha yung mga doon. Naantayin pa natin.
Ay, dito muna tayo.
Doon? Naku, baka may iwan tayo.
Hindi, dito muna tayo.
Oh. Alam ko, babalik ka pa doon sa loob eh.
<laughs> Hindi.
Maiwan tayo ng bus eh. Ang layo-layo nito.
May CR naman din pag nataya ko. May CR doon. Nagpagkakit ng pinto. Hindi mo nakita. Doon ang CR. May nakalagay na babae, lalaki.
Ah, ganun.